Isa pong ah, kampo ng mga rebelde ang nadiskubre at uh, nakuhanan po ito ng uh, iba't ibang mga uri ho ng pampasabog. May update po dyan ang Bombo Radyo Legazpi.
Nadiskubre ng second Infantry Battalion ng Philippine Army ang abandonadong hideout umano ng New People's Army sa Barangay Kabugahan sa bayan ng Kawayan, Masbate. Ayon kay ninth Infantry Battalion Philippine Army Division Public Affairs Office Chief Major Frank Roldan sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na kahit sinasabing abandonado na ang naturang hideout ay nadiskubre pa rin dito ang ilang mga kagamitan ng rebeldeng grupo. Kabilang sa mga nakumpiska ng mga kinauukulan ng twenty-four handguards ng M sixteen rifle, mga bala at mga kagamitan sa paggawa ng pampasabog. Ayon sa opisyal na dati na itong naiulat sa kanilang tanggapan ng mga concerned citizens. Nababahala kasi umano ang ilang mga residente sa naobserbahan ng mga kahina-hinalang mga tao na malapit sa lugar. Samantala, ang mga nadiskubre namang mga kagamitan ay nakatakdang i-turn over sa Philippine National Police upang mapag-aralan at masampahan ng kaso kung sino man ang responsableng mga individual na may kinalaman dito.
Bagamat ito ay abandonado na, ay natuklasan pa rin ng ating mga kasundaluhan ang kanilang mga kagamitan na nakatago po doon sa lugar. Yung pong ano, napakarami pong uh, kagamitan sa paggawa po ng mga bomba o pampasabog.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!